President Duterte, welcome to Israel. Welcome to Jerusalem. Uh, we uh, mark that uh, this is the first visit by a president of the Philippines in the history of Israel. It is deeply appreciated. We remember the exceptional role of the Philippines that received Jewish refugees during the Holocaust. We remember that the Philippines was the only Asian country that voted for the establishment of the State of Israel in the U N resolution in nineteen forty-seven.
Bakit napakahalaga ng Pilipinas sa Israel at bakit hindi nila kayang pabayaan ang ating bansa? Alam mo ba kapatid na kapag nagkaroon ng gera sa Pilipinas, isa ang Israel sa mangunguna sa pagtulong sa atin? Hindi ito alam ng karamihan dahil isipin mo, nasa Middle East region ng Israel, samantalang nasa Southeastern Asia naman ang Pilipinas. Libo-libong milya ang pagitan ng dalawang bansa, ngunit suportado ito ng Israel. Hindi man natin napapansin pero isa ang Pilipinas sa mga pinahahalagahang bansa ng Israel. Bakit at paano? Alamin sa video natin ngayon. Pero bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa kada linggo. Ang Israel at Pilipinas ay merong napakalalim na samahan. Magkaiba man sila ng kultura, pamumuhay at istorya, ay nagkaroon sila ng unique relationship sa loob ng ilang dekada. Noong maganap ang World War Two, kung saan ang Pilipinas ay pinamumunuan pa ng dating presidente na si Manuel L. Quezon, binuksan niya ang puwersa ng Pilipinas para tulungan ang mga Jewish refugees na tumakas sa malagim na karanasan nila sa kanilang bansa. Hindi lang naman ang Pilipinas ang tumulong sa Israel noong digmaan dahil merong thirty-three na mga bansa ang sumuporta dito. Ngunit sa buong Asya, Pilipinas lamang ang bukod tanging bumoto sa resolusyon ng Israel. Nagbigay din ng suporta para makalaya ang mga Jewish. Speaking of makalaya, alam mo ba na ang Pilipinas ay nagkaroon ng dalawang pivotal role sa history ng Israel? Ito yon, na-rescue ng Pilipinas ang higit sa one thousand two hundred Jewish during the Holocaust. Ang mga Jews ay tumakas sa Europa para iligtas ang kanilang buhay sa Nazi extermination. Dito ay naghanap sila ng bansa na tatanggap sa kanila at noong nineteen thirty-nine, ang Pilipinas ay binuksan ng pinto para sa mga Jews family na tumakas sa Europa.
Ang Philippine President Manuel L. Quezon ay nag-issue ng higit ten thousand visas para sa mga Jewish refugees para mailigtas ang kanilang bilang ng mga Jewish. At yun na nga kapatid, tagumpay na nasagip ito ng Pilipinas. one thousand two hundred Jewish, babae, lalaki, bata at matanda ay nailigtas. Nang matapos ang digmaan, ang mga Jews na nasa Manila ay bumalik na din sa Israel. Alam mo ba kapatid na sa bansang ito ay may isang monument na nagpapakita kung paano sinagip ng bansa ang kanilang mamamayan. Ito ay ginawa para i-honor ang Philippine nation at ang president nito. At ang mga Jewish people ay hindi makakalimutan ng ginawang kabaitan ng bansa sa kanila. Hindi lang yan, dahil ang Pilipinas din ay bumoto para sa creation of the states ng Israel noong nineteen forty-seven. Napakalalim ng samahan ng dalawang bansang ito, hindi lang napapansin ng media at ng ibang platform. Ang Pilipinas din ay free visa sa Israel, kung saan hindi na kailangan ng visa para bisitahin ang bansa. Ito ay bilateral relation between the Philippines and Israel go back sixty years to the Treaty of Friendship in nineteen fifty-eight, kung saan ang Pilipinas lang sa buong Asia ang nag-recognize na states ang Israel. Kaya naman kapatid, hindi rin kayang pabayaan ng Israel ang ating bansa. Sa katunayan, noong twenty twenty-one, ang Pilipinas ay nag-sign ng contract sa Israel para sa twenty Sabra Light Armored Tank Vehicles. Napakaganda ng samahan ng dalawang bansang ito magmula pa noon at sana magtagal pa ng maayos ang relasyon ng Pilipinas at Israel. At yan ang dahilan kung bakit mahalaga ang ating bansa sa Israel.
The Filipino people are a very warm people. They're a very friendly people.
So bago tayo magtapos mga kapatid, ipapakita ko lang ang kaganapan ngayon sa Middle East kung saan ang Israel at Iran ay nagkakainitan na. Ito yon. Iran, balak targetin ang mga nuclear facility sites ng Israel. Ang Senior General ng I R G C or Islamic Revolutionary Guard Corps ay nagbanta na na tatargetin nila ang nuclear facility sites ng Israel kapag sinubukang atakihin muli ng Israel ang Iran. Sinabi ni I R G C Commander Hagtalab, kakaharapin ng Israel ang tit for tat o ganti sa ganti laban sa mga nuclear center nito at mga advanced weapon, at kung sakaling sasalakayin nito ang Iran, hindi sila magdadalawang isip na gawin ang kanilang sinabi. Ito ang pahayag ng commander ng I R G C. Tagalogin na lang natin.
Kapag nagkaroon ng isang banta laban sa aming bansa, ang mga nuclear facility sites ang aming uunahin gamit ang mga advanced weapon at posibleng baguhin ang nuclear doctrine at mga patakaran ng Islamic Republic of Iran at lumihis sa mga nakaraang reserbasyon na idineklara ng bansa. Ang mga nuclear center ng Zionist enemy ay na-identify na at nakakuha na ng mga impormasyon tungkol sa mga target na nasa ating disposal at mag-response sa mga posibleng aksyon. Ang ating kamay ay nasa gatilyo na para sa isang malakas na pag-atake at wasakin ang mga madedetect na kalaban. Matapos labagin ang lahat ng international law at Criminals Act of Regulation sa pamamagitan ng pag-atake sa consular section ng Islamic Republic Embassy ng Syria, hindi naisip ng Israel na ang banta at pag-atake sa ating nuclear facility sites ay isang desperadong hakbang. Salamat sa aming mataas na advanced facility sites at equipment, pati na rin sa aming bansa at mga nuclear facilities and complex. Sa malawak na lupain ng Iran, handa kaming kaharapin ang anumang banta mula sa Zionist. Ang mga pagbabanta ng Israel ay hindi na bago. Ang peking Zionist ay nagdadagdag pa ng kanilang banta at pagpapakita ng mga teroristang galaw laban sa nuclear industry ng Iran. Base sa mga international na protocols at pamantayan, ang mga alituntunin at regulasyon ng International Atomic Energy Agency, lahat ng mga bansa ay pinipigilan sa pag-atake sa mga nuclear facilities. Ang Islamic Republic of Iran ay nakaprepare upang harapin ang mga banta mula pa sa simula. Kung ang rehimeng Zionist ay gagawa ng aksyon laban sa Iran, ito ay tutugon sa pamamagitan ng Armed Force of Islamic Republic of Iran. Dapat nilang siguraduhin na ang matatanggap nila sa Armed Force ay maaalala sa kasaysayan tulad ng Operation True Promise. Ang banta na ito ng isa sa mga commander ng I R G C ay nagbigay pressure sa Israel dahil isipin mo, pupuntiryahin nila ang mga nuclear facility sites ng Israel na kapag nagkataon, maaaring makagawa ng isang napakalakas na pagsabog at pagkawala ng ilang mga nuclear weapon. Naganap ang palitan ng airstrike ng dalawang bansa matapos malagasan ng pitong miyembro ang I R G C na naganap sa pagsabog sa Damascus.
Ayon dito na sa Israel nagmula ang missile, kaya naman bilang sagot ng Iran, nagpalipad ito ng higit sa three hundred missiles at drone patungo sa Israel upang maging ganti sa pagbomba nito sa Damascus. Matapos magpadala ng three hundred missiles at drone ng Iran, nagbabala ito na kung sakaling gagawa ng pagganti ang Israel, wala pang isang minuto, magpapalipad muli sila ng mga missiles sa kalaban na bansa. Sa kasalukuyan kapatid, ang Israel ay nagsasagawa na ng pag-atake sa Iran at ito ang kinakatakot ng lahat dahil tumitindi na ang tensyon at mga kaguluhan sa Middle East. Ang iba pang mga bansa ay maaaring makisali sa gulo kapag natuloy ang isang all-out war sa pagitan ng Iran at Israel. At ang Amerika ay nakaantabay lang sa gagawing pag-atake ng Iran sa Israel upang depensahan ang bansa. Hindi kasi sasali ang Amerika sa digmaan ng Iran at Israel, pero sinisigurado naman ng Estados Unidos na pipigilan nila ang lahat ng banta papasok ng bansa. At yan ang pinakabagong update ngayon.